Dito tayo sa Barangay Maligdig. Maligdig. Oh. At saka nagkakarga kami ng sasakyan, motor na DT kasi nasunog yung makina. Yan ang driver namin, guys, oh. Ako yung nagda-drive ng topdown. So siya ang maghawak ng cellphone hanggang pauwi sa bahay. Oh, sugod na. Kaptan mo nang na. Hindi pagtabunan kamera, ha. Amo na, nan. So, hambal ka man, day. Na. Hambal-hambal ka man, eh.
Hambal, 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 hambal man ko.
Okay, guys, wala. Ayo guys, oh, tingnan mo guys, ang driver si Don Katay, na sumakay ako sa DT sa babaw. Na.
<laughs> Sa taas. So, ayan guys. Drive ngayon si Don Katay, guys. Nag-drive ng topdown si Don Katay. Ayan siya, oh.
Mahirap Guys.
ito ako.
Nasira yung aking sasakyan na DT, guys.
Taas.
Yung cellphone na, guys, ano mo na, guys?
Okay, guys.
Sumasakay siya sa ano, sa motor. Okay, okay. Ano na? Guys, sumasakay ako dito, hambal mo.
Ayan guys, sumasakay ako dito sa taas.
Taas. Ito yung driver, si Don Katay.
Ito ang driver, si Don Katay, mga guys.
Papunta kaming shop kasi
Papunta kami sa shop kasi nasira yung DT ko.
Tatlo nga, imo kamera, hindi lang ang ano.
Ayan guys, dito na tayo ngayon sa Gunaman, mga guys. Ayan guys.
Ako, pang video na sila, oh. Ang mga tao to.
Ayan mga guys.
Bata.
Mga guys.
Ito, video to sila, oh. Oh, dan. Ito, tadlong. Guys. Guys.
Ito na tayo, mga guys. Ito na tayo, mga guys, dito sa Senator Ninoy Aquino. Ayan ang driver ko. Ang pogi-pogi, no? Ayan, mga guys, may kasugat kami, guys.
Yan, ang mga tao.
Ayan, mga guys. Ayan, mga guys.
Uy! Guys.
Guys. Ayan, mga guys.
Guys, kaway-kaway ka muna, guys.
Kaway kaway guys.
Ayan oh guys, ito na tayo guys. Ay guys, yes.
Guys. Guys.
Ito mga guys, ito na ang terminal mga guys.
Ano guys? Senator Ninoy.
Sa Senator Aquino mga guys.
So, yan ang mga tricycle guys.
Oy. Idol!
So guys, sige guys, abang dito na tayo malapit guys.
Malapit na tayo guys sa shop.
Papuntang palengke na to guys.
Papunta na sa palengke ito mga guys.
So, papuntang shop na to guys.
Papunta na ito sa shop mga guys. Uy!
Ayan.
Yawa.
Kasi na nasisira yung DT natin guys. Ayan. Puntang shop to guys.
Ito na guys, papunta na kami sa shop mga guys.
Sa makina ko. <laughs>
Kasi nasira yung DT namin. Guys, ayan guys, may gas. Ayan mga guys.
Iwan ko may shop. Ayan guys.
Ayan mga guys.
Guys. Ayan. <laughs>
Oy! Hari.
So, dito yan nga shop guys.
So, dito yung shop mga guys. Ito na, ayan.
Oh, ayan.
Ito na.
Yung ano.
Dito.
So, yan ang mga mekaniko namin guys. Ayan oh. Yung nakaputi. Naka-white.